Yon mga idol, good morning. So bali mag-aabang naman tayo ng pang south natin ngayon kay 88. So bali ang release point nila San Francisco. So bali ang air distance 269 km. So bali pinawalan yung ibon ng 6:59 ng umaga. So yun, medyo malayo-layo, mahaba-haba yung liliparin ni 88 ngayon. Galing south. Bali pang third lap derby na. Sana makauwi pa si 88 natin. So yun, update ko lang kayo maya-maya pag pwede na tayong mag-abang. Tara, let's go! Yon mga idol, bali aabangan naman natin si 88. Galing south. Time check, 11:09 hanggang 11:28. Ang 1,000 speed na lang. Mahaba, mabilis pa naman. May oras pa. Kaya pa yan. So yun, antabay pa tayo mga idol. Time check, 11:17. Wala pa yung bird natin. 1,000 plus pa yung speedan. Ganda ng panahon, no? Wala pa, antabay pa tayo kay 88. Yun nga mga idol. Bali nag-i-speed na lang ng 900 yung ibon natin sa south. Wala pa si 88. Waiting pa tayo. Lakas pa ng hangin, oh. Antabay pa tayo kay 88. Nasa 900 plus pa ang speed niya. Hirapan yung ibon natin. So yun, antabay pa tayo. Baka sakali mag-clock pa si 88. Mag-clock lang siya, ayos na. Para live pa siya hanggang 4th lap derby. So yun, antabay tayo ulit.
Approximately 10 hours later.
Mga idol, dumating din yung galing south ko, oh. Si 88. Ayos. Live pa tayo. Okay, pababain muna natin. 88, baba na. Dali, oh. Baba, dali, dali. Ayan siya, oh. Baba na. Baba na, dali. Ay, lumabas pa yung asawa. Ayun, no? Thank you, Lord. Live pa yung dalawa nating ibon.
Baba na. Yun mga idol, pababain ko muna para maiklak ko. Idol. <laughs> Live yung south tsaka north natin. <laughs> Third lap derby. Ayan si 88 natin. Sobrang lugon yung mukha oh. Ayaw pumukus. Te, thank you. Ang galing ah. Thank you. Ayos, may pansakay pa tayo sa fourth lap derby. Kahit ganun kababa yung speed mo, goods pa rin yun para sa akin. Magaling ka talaga. Ay nako. Recover agad tayo, boy. So yan, hanggang dito na yung video natin. Thank you. May pang fourth lap derby tayo sa South. <laughs> Okay, I love you, boy. Woohoo! Galing. Nice one. Hala, recovery tayo. So yun, hanggang dito lang yung video natin. Salamat.